Hello guys! Samahan niyo po ako sa aking pagluluto ng Indomie. Ayan po yung pagkain ko po ay Indomie po siya. Lalagyan ko po yan ng litos. Ayan. Naluto na po yung Indomie kaya kakain na tayo. Tapos ngayon po ay magagayak na po tayo ng pagkain ng alaga natin kasi po ay fasting po siya. Alas sais pasado na po yan, malapit na po mag-adan. Kaya nagluto na, prinito na po natin yung sambusa na ginawa natin kanina ha. Tapos nagkuha na rin po tayo ng soup niya, yung shorba niya, ayan. Pagkatapos ko po nagluto dyan, ay ginayak ko na rin po mga labahan ko. Isinalang ko na po sa washing. Dalawang washing na po yung ginamit ko para mas madali po yun matapos yung gawain natin. Yun sa gray po na washing, mga puti po ang linagay ko. Tapos sa white na washing naman po ay puro itim ang linagay ko. Para mas madali po, magsasampay na lang tayo. Kasi puro automatic po yung washing natin. Hindi na po natin kailangan banlawan. Kasi kusa na po yan nagbabanlaw. Yan lang po ang ganap ko ngayon. Bye-bye!